Baha pa rin sa ilang lugar sa Pangasinan. Sa San Carlos City, umakyat na sa mahigit 500 ang dinadala sa ospital dahil sa lagnat at trangkaso. Sa Calasiao, dumarami na rin ang mga nagkakasakit na evacuees. Makibalita tayo kay Michael Sison ng GMA Dagupan.
Walang ganang kumain at nanghihina ang 5 taong gulang na si Aljur. 3 araw nang nilalagnat ang bata. Ang kanya namang kuya may sugat sa paa. Nakuha raw niya ito nang lumusong siya sa baha sa kanilang barangay sa Calasiao, Pangasinan.
Dahil sa baha, natusok sa bubong, salamin.
Dinadala po namin sa center po, papacheck up doon. Pinapatingin po namin yung mga platelet nila tsaka ihi, baka may dengue o leptospirosis man, maagapan kaagad po.
Pagdurumi naman ang problema ni Nanay Violeta.
Hindi naman, malinis ang CR namin eh. Diaper lang.
Ilan lang sila sa mahigit 300 residente ng Calasiao na inilikas mula sa mga binaha nilang bahay sa 16 na barangay. Dumarami ang nagkakasakit habang nananatili sa evacuation center. Bukod sa mainit at siksikan, kulang pa raw ang palikuran sa evacuation center. Tinutugunan naman daw ng lokal na pamahalaan ng mga pangangailangan ng mga evacuee. Isinasailalim sa medical check-up at binibigyan ng gamot ang mga may sakit. Namimigay rin ng libreng inumin ng ilang grupo.
Yung mga nasa low-lying areas dyan, for example sa Talibao, Bingco, saka dito sa May Gabon, sa Pandayan, siguro hindi pa makakauwi dahil malalim pa yung tubig baha sa kanila. So dito sa evacuation natin, alagang-alaga sila eh. Ng DSWD, nandiyan ang Red Cross, nandiyan ang Health Office.
May mga taga-Calasiao namang hindi na lumikas dahil kaya pa naman daw nilang tiisin ang baha. Pero hirap sila sa supply ng tubig na maiinom. Lubog na rin kasi sa baha ang mga poso. Pero ang ilan, pinagtsatsagaan na lang ang tubig mula sa poso.
Mahirap po eh. Kasi pag binabaha dito talaga mahirap ang tubig eh.
Eh, paano ho yan? Iniinom nyo rin ho yan?
Malinis po ito eh. Malinis naman po eh. As pinakukulo naman eh.
Babala ng Municipal Health Office sa mga residenteng apektado ng baha. Huwag iinumin ang tubig mula sa mga poso. Positibo raw kasi ito sa coliform bacteria na posibleng magdulot ng diarrhea at gastrointestinal diseases.
Oo, the mere fact na nag-underwater sila, na nabaha sila, siyempre halo-halo ng mikrobyo ang makikita natin dyan sa tubig baha na may tsansa o talagang talagang nangyari naman na nag-reverse flow yan, pumasok sila doon sa pinagkukuhanan ng mga tubig natin.
Gumagawa na raw ng paraan ang lokal na pamahalaan para mabigyan ng malinis na tubig ang mga apektado ng baha.
Hyposol sa 20 liters na tubig, no? Ihulog lang nila yung solution, i-mix nila sa tubig from deep water or deep well or shallow well.
After 30 minutes, pasingawin nila, pwede nang inumin.
Sa San Carlos City, dagsa naman ang mga pasyente sa Pangasinan Provincial Hospital. Mula sa dating 300 hanggang 400 pasyente, mahigit 500 nang dinadala sa ospital ngayon. Karamihan sa kanila, may lagnat at trangkaso. Sa dami ng mga pasyente, ang iba sa pasilyo na lang ginagamot.
Bed yung tinatawag na monoblock. Maganda nga yun eh. Parang nasa beach sila eh. Yun ang additional na beds, 143 yun.
Tiniyak naman ng pamunuan ng ospital na sapat ang supply nila ng gamot. Michael Sison, nagbabalita, Pilipinas.